An sadit na kantin na ini sa Barangay Tagas, Daraga, Albay, an solamenteng piglalauman ni Raymond. Apisar sa digdi niya man pigkukuhaan saindang panggurugasto sa oro-aldaw. An dilensya man sa kantin ang pigkukuhaan niya nin pambayad sa saindang konsumo sa kuryente. Kada bulan, halos 3,000 pesos an pigbabayad niya sa Albay Electric Cooperative. Kaya dugang pasakit daa sa siring niyang member consumer an pig-anunsyong pagtaas sa singil sa kuryente kan Aleco ngunyan na Setyembre.
Nabigla po sa pagtaas, lalo na nga ng ano, medyo mahina yung tindahan. Ang TV namin, di na kaya nag-TV masyado. Ganun pa rin yung bills namin, di bumababa sa 3,000.
Basado sa pigpaluwas na power rates kan Aleco, naglangkaw nin 1.0040 an singil sa mga residential asin low voltage na konsumidores. Mantang naglangkaw man nin 0.7050 an singil para sa mga high voltage na konsumidores, kasabay na digdi an value-added tax. Paliwanag kan tagapagtaram kan Aleco na si Ange Galero, nagkaigwa nin pagtaas sa presyo huli sa halangkaw na pampresyuhan kan Wholesale Electricity Spot Market o WESM. Siring man an pagbalik kan reserve market na ipigdagdag sa auxiliary service charges.
The usual trend baga, pag medyo October going December, pababa siya. But since nga nagkaigwa nin pagbabago, nagkaigwa din nin pig-implementar ang NGCP nin paglangkaw kan transmission charges, pig-implement ta ini. So, since as of the moment, solely reliable kita, relied kita sa WESM and sa kung ano man i-implement na transmission charges kan NGCP, we will be abiding by that.
Dugang pa kan tagapagtaram, dai man ninda kamawotan ang pagmahal sa singil sa kuryente, asin bakong pagdaya sa saindang miyembros konsumidores.
So for mainland, we have the residential. Ang magiging singil na ninda per kilowatt hour is 12 pesos, point 53 centavos. Now for low voltage consumers, we have 11.0249. And sa high voltage naman, sa mga darakula ining establishments, per kilowatt is 9.48. Now sa island, sabi mo ngani po kasubago, may magkakaiba. For the residential sa island, it's 11.07, and for low voltage, 10.52. So siguro ang satuyang mga member consumers, pwede na ninda ma-compute ang saindang konsumo based digdi sa mga itatao ta or pig-publish ta na mga power rates.
Mientras tanto, asigurasyon kan manehamento kan Aleco na padagos sindang mahinguwang mamakarhay an saindang serbisyo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.